Oh, no fuel. Atras yan dyan guys, oh. Hmm. May poste, ayan, dalawa. Atras yan dyan. Yan ang mahirap. Walang penante. Pero ang magsinyas yan yung pump boy ng Uno Fuel. Ayan. Videoan kita. Buti pinara. Pinara ko. Pagbigyan natin, guys, kapwa natin trailer yan. Trailer, trailer. Oh, ayan. Yan, pump boy yan. Ayan, oh. Guard ba? Oh, ganyan na lang mag-atras sa ayan, oh. May makukulit talaga, oh. Todas na, ayan. Atras yan. Actual video to guys. Oh. Ni-stop ni sino nag-stop niyan? Hmm. Yan, bawi. Doon yun na atras, oh. Yun, oh, doon yan atras. Oh, bawi, ditso. Ayan, okay. Oh. Wala na, susunod na kami. Abante na kami guys. Oh. Oh, actual video niya na atras ng ano. Thank you for watching guys. Ay! Ang cameraman pala, videohan. Thank you for watching guys. Ganun talaga ang pag-atras ng trailer kung walang painante. Ano, tulong-tulungan na lang sa mga gas station. Okay? Alright.